Awardee Sabina Vina Tadena, helping compassionately, a silent worker, a blessing. Simula year 2000, aktibo na sa iba't ibang charity work si Ginang Tadena. Ang kanyang malasakit at pagtulong ay ramdam ng lahat mula sa iba't ibang sektor. Naging abala siya sa pagtulong upang maiayos at magkaroon ng gamit ang simbahan at priest house, daycare center at senior citizen center. Dahil sa kanyang scholarship program, 37 mag-aaral ang nakapagtapos sa sekundarya at kolehiyo at ngayon ay nakatutulong na sa kani-kanilang pamilya at komunidad.
I took up Bachelor of Science in Nursing at University of Northern Philippines College of Nursing from 2007 to 2011. And for that, I am forever grateful and a fan of her golden heart to serve and to help other people.
Hindi rin matatawaran ang kanyang malasakit sa person with disabilities. Kanyang ipinaayos ang Stimulation and Treatment Activity Center. Nagkaroon ng specific areas para sa receiving and assessment, physical and occupational therapy at iba pa. Kaya mas maayos nang natutugunan ang pangangailangan ng mga may kapansanan. Dahil din sa kanyang mga donasyon at pagsusumikap na maiayos at mapanatiling malinis at ligtas ang palengke ng bayan, nagkaroon ng market zoning and segregation. Kinalaunan, kinilala ang Santo Domingo bilang cleanest and safest municipality sa buong Ilocos Sur. Kinilala ang Rural Health Unit bilang primary clinic sa Santo Domingo at malaki ang naiambag dito ni Ginang Tadena. Bukod sa hospital beds with beddings and pillows, glucometers at iba pa, nagkaroon ng specialty clinic room para sa mga volunteer specialist doctors upang masuri ang pangangailangan medikal ng mga residente. Dagdag pa rito, ang kanyang donasyon tulad ng life-saving equipment at scuba diving suit ay nakatulong kung bakit ang Santo Domingo ay naparangalan bilang Most Resilient Municipality batay sa Cities and Municipalities Competitiveness Index para sa tatlong magkakasunod na taon ng 2018, 2019 at 2020. At ngayong may pandemya, libo-libong face mask at face shields na ang naipamahagi ni Ginang Tadena at patuloy ang pamamahagi ng pagkain sa mga frontliners at iba pang miyembro ng komunidad. Para sa kanyang mga kababayan, malaki ang papel na ginampanan, patuloy na ginagampanan at kontribusyon ni Ginang Sabina Vina Tadena sa magandang imahe ng Santo Domingo.